So ayan mga idol, isang magandang tanghali pa sa ating lahat at isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, muli naman tayo mamamana. Bali, dito lang tayo sa may sakop lang na aming barangay. Dito tayo sa may tapat ng aming beach. Uh, paikot na naman yung ating pamamana. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin. So let's go mga idol.
At dito mga idol, habang nagwa-warm up po tayo dito sa may mababaw, may nakita sana tayo ditong grupo ng mga ilak. Kaso ito naman yung nangyari. Sobrang ilap mga idol, <laughs> itong ilak parang nakakita ng multo, pambihira. Sinubukan ko pang dumapa dito sa batuan mga idol, kaso ayaw talaga lumapit. So another dive naman po tayo mga idol. Medyo malayo-layo muna yung nilangoy natin bago natin narating itong favorite spot natin. Bali isa itong bahura mga idol, itong sinisisid po natin. At dito mga idol, pag dungaw po natin, wala po tayong nakitang gaanong malaking isda maliban sa spotted snapper na ito. Kaya ito na rin yung pinana natin. Salamat at ito yung buena mano natin.
Salamat. Kapara din tayo ng spotted snapper. Napakadalang. Dito na tayo nakapana. So may malapit na sa tangduan. Good size na. Kalimutan pa natin dalhin yung ating gloves. Ayos.
So ay mga idol, may na para tayong ano, tribali. Kaso di natin na video kasi pinapahinga ko sana itong camera natin kasi nagmamoist na. Kung papansin nyo, napaka labo na ng kuha niya. Kaso binidyohan ko na lang mga idol. Pinilit ko na lang videohan nung napana natin. Salamat. Ito yung pangalawang isda natin. Thank you Lord. Sayang at hindi natin ito na videohan kasi wala talaga tayong plano mag-video ngayon. Pinahinga ko kasi yung ano natin camera, gawa ng nagmumoist na. Dami kasi natin sinilip na spot kaso walang laman sa sobrang dalang. Salamat at aksidente natin na tagpuan natin itong tribali. Biglang dumaan sa atin to. Tinira ko na. Tapos yung pinilit kong i-open yung ating camera. Kaya kung papansin nyo, napakalabo. Pero salamat pa rin at nakadalawang piraso na tayo.
At dito mga idol, sa dive natin ito, may nakita sana tayo ditong dalawang tribali kaso di natin tinamaan. At dito mga idol, sa dive natin ito, sinubukan kong puntahan itong uh, malalim na bahura. Nagbaka sakali tayo baka dito may sampa kasi sobrang dalang ng panain. Dito wala tayong nakitang malaking isda mga idol na pwede nating mapana. Kaya eto, nag-resurface na lang tayo. Sobrang dalang talaga ng panain, di tayo nakatiming. At dito mga idol, sa dive natin ito, muli kong binalikan yung nahulihan natin ng pugita nung nakaraang video natin. May napansin kasi ako na may takip na yung butas ng pugita. Pag ganito po na yun, may mga takip na na maliit na bato yung bahay ng pugita. one hundred percent po yan na may laman kasi yun ang ginagawa ng pugita. Tinatakpan nila yung butas.
At saka itong mga nasa gilid na mga maliit na bato, yung parang hinukay nila, yun palatandaan din yan na bahay din po yan ng pugita. Dito mga idol, nahirapan ako magtanggal sa isang ano, uh, bato. Kaya hinayaan ko na lang. Bali, nag-resurface muna tayo mga idol para magsagawa ng panibagong uh, dive.
Salamat. May laman naman yung ano, yung <laughs> napuna natin ang pugita ng mga nakarang video natin mga idol, may laman. Try natin ulitin kung lumabas. Talian natin ito ng rubber para na lagi lang nakatiklop. So, nice na.
At dito mga idol, binabalikan na po natin yung pugita. Bali, tinalian na rin natin ng rubber yung ating shop, yung flapper natin para lagi lang nakatiklop. Bali, ganito yung ginagawa ko mga idol para lumabas yung pugita. Iniwasan kong masugatan yung pugita o masaktan. Kumbaga parang kinikiliti lang natin yung pugita. Sa may gilid ko lang ito tinutusok-tusok. Bali, hindi totally na tinatamaan natin yung pugita. Mas madali kasi mapalabas yung pugita pag ganito. Yun, dinakma na natin pagkalabas. Salamat. Nakatatlong huli na tayo mga idol. Bali, ito yung last dive na po natin. Bali, umahon na po tayo kasi nasa tapat na rin tayo ng uh, akyatan.
Salamat. Lumabas din. Di tayo pinahirapan. Isang sisid lang. Ito yung pangatlong huli natin. Napakadalang ng panain mga idol. May mga nakita sana tayong isda kaso di natin napana. Ayos na. Pang ulam na.
So ayun mga idol, bali tumagilid na tayo. Uwi na rin tayo. <laughs> Grabe yung pamamana natin. Ang layo ng nilangoy natin. Doon tayo sa may tapat ng beach namin. Tapos paikot, naikot pa natin itong napla. <laughs> Napakadalang ng panain. May pinana sana tayo kaninang tribali kaso <laughs> di natin tinamaan. Pambira. Pero ayos at yun, nabiyayaan pa rin tayo ng tatlong piraso. Ulit tayo ng tribali, tsaka spotted snapper, saka pugita. Sayang yung ano natin, di natin nakuha na ng video sa pagpana. Pasensya na kayo mga idol sa tribali natin. Timing kasi na pinapahinga ko talaga yung camera natin. Wala talaga akong balak na i- i-open yung camera ko sa pag ano, sisid. Kaya lang napilitan na ako ng <laughs> mapana natin yung tribali. So ayun mga idol, antabay na lang tayo sa bahay. Bali, kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat at nakahuli tayo ng tatlong piraso. Nakapahabol pa tayo ng pugita. <laughs> Dito na malapit na sa may akyatan. Ito yung uh, nahulihan natin dati ng pugita rin. The best na <laughs> hulihan ko ng pugita yan mga idol. Maraming beses na tayo nakahuli dyan. Salamat, nakakadalawang tribali sana tayo mga idol kung natamaan natin yung isa. Yan. Yan, mahigit isang kilo't kalahati na yung isang tribali natin. Ito yung ibibenta natin mga idol. Para ito naman yung pangulam natin. Ito yung unang napana natin. Yan, alanganin mag kulang mag ano, kulang magkalahating kilo. Pwede natin kiluhin itong pugita natin. Medyo maliit pa yung pugita natin pero ito yung good size. Medyo malambot pa. Yan, zero point seven five. Maliit yung pangulam natin yung dalawa. Mahigit isang kilo din. Yun, nakaano din tayo sa kabuuan. two point seven five. Yan, bawi na lang tayo sa susunod. Medyo madalang ngayon ang panain. Baka dumayo tayo bukas. Baka sa ibang barangay yung may sampa. Akala ko may sampa dito sa barangay namin kasi tagal na tayong hindi nakapamana. Yung last na pamamana kasi natin, doon tayo sa may barangay Bugas. Kaya ngayon tayo, tayo nakapamana dito sa aming barangay. Nakatiming pa tayo na madalang. Tagal natin walang upload kasi pumalaot din ako. Nagbantay ako doon sa may payaw ni Utol. Kasi di tayo nakapag-video. So ayan mga idol, bali yung kikitain natin dito sa isang kilot kalahati, bali two hundred po yung uh, pag-angkat sa atin. Meron din tayong three hundred pesos. Salamat, malaking blessing na mga idol. Malaking tulong na rin yan sa pang-araw-araw natin na gastusin. May pangbaon na yung mga estudyante natin. Salamat. May pang-adobo pa tayong pugita, tapos ito isabaw na lang natin to.
Kasi si Bunso, paborito niya yung ano, sabaw, sinabaw. So ayun mga idol, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa aking munting channel. Ingat na lang po tayo lagi. And God bless. Yan, bye bye.